Alright mga master, so mabilis na update na lang tayo today. Uh, bali sa labas mga master, isa binaklas na natin dito yung ating uh, forma, yung mga scaffolding dito. Ayan, so para maganda na siyang uh, tingnan. Then uh, yung scaffolding natin dito, isa-isa sa uli na po natin. And then sa loob mga master, bali ano, pagka-tiles pa rin tayo. So nilagay na kayo na yung mga siruho natin. Ayan. So nilagay na sa kabilang side, tsaka dito. So okay na. Then uh, tinaas na natin ang kisame. So ito naman yung uh, sinusunod. Ayan. So dito sa may hamba natin. Bali hanggang taas yung mga master, isa meron po yung uh, tiles. Okay. Then dito mga master, so yung ating sliding door, so okay na. Bali nalagyan na ng uh, stopper kanina ni Foreman. Ayan. So testingin natin. Ayan, buksan natin. So, so smooth lang naman yung itulak. Walang kahirap-hirap. Ayan. Then, babalik ulit natin siya rito. Okay. So, dito siya babangga sa kahoy na yan. So, ito yung stopper natin. Okay. So, meron pa yung uh, ano sa baba, railing para umano yung ating ano, pinto rito. So, para maganda. Okay. So, dito sa taas mga master, baling ginawa natin dito isa nagpintura po tayo. Ayan. So, pininturahan ko na yung ating ceiling din eh. Ito, sa may hagdanan natin. So, bali ano na yan, uh, final coating na lang kasi may gloss yan. Then, narito sa may hallway natin. So, ayan mga master. So, bali tapos ko na rin po siya kapinturahan. Ayan. Bali, naka semi-gloss na rin yan. So, tapos na po yan. Then, nandito naman isa kinabit na rin yung pinto dito sa kwarto natin. Ayan. So, napagkabit na sina Foreman isang pinto. So, saraduhan natin. Ayan. So, okay na. And then, uh, yung kanyang ano, bisagra. Ayan. So, ito yung bisagra natin. Bali, yung, yung kabilang side lang yung inuwit natin. Yung kabilang side. So, dito na ibabaw sa mismong hamba na. Okay, so tatlo po yan. Ayan. Then, bukas mga master. So, ito naman yung ating ikakabit. So, para dito naman sa kabilang pintuan. Ah, kwarto. Kabilang kwarto pala. Ayan. So, sa bedroom two natin. So, bedroom three yung aking kinabitan kanina. Then, dito sa taas mga master, bali tapos na natin uh, mag-tiles pala rito. Okay, so naikabit na rito yung ating uh, drainage. Ayan, so okay na. Ayan. So, tsaka ito. Bali naka-cleven mga master. So, yung tubig niyan isa papunta lahat dito sa may side. Then, uh, bukas, ang gagawin na lang dito, isa lalagyan niya ng uh, grout na yan. So, gagroutan na natin yung mga spacing ng ating uh, tiles. Okay. So, ilang muna mga master. Bali, update ko lang ito today. Salamat po.